Magandang hapon, mga pare koy. Update lang po tayo ngayon dito sa ating kinalalagyan ngayon na ano, lugar. Kasi nagkalat na naman yung mga sindikato, mga nangunguha ng mga sasakyan na lalong-lalo na sa mga kwan, mga Honda, yung CR-V, saka yung RAV4, mga latest, yung keyless. Kasi marami na naman yung mga kaibigan natin na nawalan ng sasakyan. Kaya mag-ingat-ingat po lang tayo sa mga may sasakyan na CR-V na mga latest at yung mga RAV4 Toyota. Kasi yun yung mga target nilang mga sasakyan na kinukuha. Kasi yung isang kaibigan namin na kuan may CR-V, saglit lang nila kinuha yung sasakyan niya. Nagparada lang dito saglit, mga after wala pang 30 minutes, nawala na yung sasakyan. Kaya matinik yung mga nangunguha ng mga sasakyan, mga sindikato. Mga siguro may mga kwan, may mga device silang mga ginagamit para mabuksan yung mga keyless na sasakyan. Particular mga CR-V at saka RAV4 Toyota. Yan, at kaya yung mga ginagawa nila ngayon, bali nilalagyan nila ng lock dito sa manibela, pero hindi pa rin ano yon, hindi pa rin advisable kasi pwede mong lagariin. Pag naka-entry ka na, pwede mong lagariin na dito.
Pag nakapasok ka na dito sa loob. Kung sa gas naman lalagyan mo ng ano, protection yung gas o lock, kasi may mga bolt cutter na rin sila. Pero yung mga iba, mga may ang ginagawa nila, linalagyan nila ng clamp doon sa gulong. Pero hindi pa rin advisable yun kung pinaradahan ng ano, ng towing. Diretso na sa loob ng sasakyan ng ano, towing car, towing truck. Hindi mo naman rin makikita. Pero at least, yun, mas mabagal yung pagkuha nila kasi isasakay pa nila eh. Kaya kawawa, kawawa yung mga nabibiktima ng pagnanakaw. Lalong-lalo na kung wala kang kaalam-alam sa mga ganyan. Mahirap makipag-deal doon sa insurance. Abala at siyempre perwisyo. Sabagay, papalitan naman yung ano mo, yung sasakyan mo. Pero another bayad na naman. Imbes na matatapos mo na yung <laughs> sasakyan mo sa madaling panahon, yun, at mag-ano ka na naman, magpapanibago ka na naman, ano, bayaran. Hindi rin napapayag yung insurance na hindi ka kukuha ulit ng ano, sasakyan. Tapos itataas pa nila yung insurance sa payment mo na naman. Ang hirap, abala, perwisyo, yun ang ano. Kaya yung mga kaibigan natin na may yung balak pa lang kumuha, wag niyo nang balaking kukuha pa ng ano, ng mga ganong model, mano, ganong ano, yung RAV4 saka CR-V. Kasi yun ang mga tinatarget nilang kinakarnap.
Kasi natritrace naman nila kung saan nila dinadala. Kaya lang, kasi may mga GPS. Kaya lang, hindi mo na matutuntun kung saan banda. Naka-GPS nga, pero pag nandun sa ibang lugar na, hindi mo na mapuntahan kasi abala pa. Iano mo na lang sa insurance. Ayan. At update lang po ito. At don't forget to subscribe to my channel. At suportahan din natin yung FB page ko. Odi Mato Estabaya. Salamat and God bless. Bye-bye.